Update nga pala dito mga ka-farmers sa uh, inisprayan ko po ng herbicide. And uh, bali dalawang araw na po yung nakaraan simula na nakapag-spray ako dito ng herbicide. At uh, ito na po yung kanyang update. So sa, sa loob po ng dalawang araw mga ka-farmers ay talagang ayan, mapapansin natin at uh, naging kulay dilaw na po talaga yung uh, dahon ng mga damo. So safe po mga ka-farmers sa ating mga tanim na gulay dahil yun po ay contact, no. At uh, uh, kahit sa isang araw pa lang po na nakapag-spray ng herbicide, kapag uh, nakita na po kaagad natin yung epekto niya at pwede na po tayo magpatubig. So dito mga ka-farmers, nagpatubig na po ako simula kahapon. So ito pong aking tanim ay sili na uh, Laba F one. Ayan. So nagpapatubig ako simula kahapon hanggang ngayon dahil hindi po natapos. And makikita natin mga farmers, and may tubig po siya dyan sa banda sa kanal niya. So ito natapos na po itong patubigan kahapon. So same din po dito mga ka-farmers sa uh, aking tanim na ampalaya na Galaxy Max F one. So in-applyan ko din po ng herbicide. So yung herbicide po mga ka-farmers na gamit ko po dito ay yung Maximus. Ayan. So safe na safe po siya mga ka-farmers kahit tamaan po natin yung puno ng ating uh, tanim na gulay, no. So wag lang po yung mga gulay na, na yung dahon po yung hinaharbis. So yung mga gulay po na may mga puno tulad po ng talong, ampalaya at saka sili. Sa sitaw pwede din po mga ka-farmers. Uh, yan po yung mga ginagamit kong herbicide. Ay, ang isa na po si uh, Maximus at uh, yung Basta. So medyo mura po kasi mga ka-farmers yung Maximus kisa sa Basta, kaya uh, sa Maximus na po ako dahil uh, magkaparehas din lang din naman po yung epekto nila. So ayan mga ka-farmers, ah. Kung makikita natin, uh, malapit po sa puno ng ampalaya ang pag-spray ko. Ayan. So halimbawa matatamaan po mga ka-farmers yung dahon ng ating ampalaya. So yun lang po talaga yung malalan, uh, malalanta o masusunog. So <clears throat> yung puno niya hindi po yun. So halimbawa kung sa talbos, uh, maapektuhan yun mga ka-farmers, no? Kaya kapag nag-spray tayo uh, ng ganyang mga herbicide ay huwag po nating irekta sa talbos. Dahil uh, meron din po kasing mga herbicide na pwede po erekta. Uh, erekta po sa talbos ng sitaw at uh, ampalaya o talong. So yung tulad po ng ginagamit ko po na Maximus at saka Basta, uh, yun lang po talaga mga farmers ay uh, pwede lang po tamaan yung puno ng ating tanim, huwag lang po sa talbos. So okay lang rin na tamaan po yung dahon niya sa baba dahil uh, <clears throat> yan lang din naman po yung maapektuhan. <clears throat> Tulad po nito, uh, natalsikan lang po yan. So yan po yung nangyari. Yan o.
So natal uh, timing din kasi yung ihip ng hangin mga farmers, kapag natalsikan ito, yan lang po yung masusunog. Yung puno niya hindi po maapektuhan hanggang sa taas. Ayan, mapapansin natin mga farmers. So, di ba? Uh, patay na patay na po yung uh, damo dito. Yan po. So <clears throat> safe na safe po mga farmers gamitin yung Maximus dahil uh, uh, na ilang uh, naka ilang ulit bisis uh, nakailang ulit na rin po kasi yung ginagamit ko po dito sa aking tanim na mga gulay. So bali dito po sa sitaw mga farmers ay pinadamuhan ko lang po ito sa malapit sa puno niya uh, para uh, medyo lumambot din po yung uh, kanyang puno. So yung gagawin ko po dito mga farmers ay mag-spray din po ako ng herbicide sa gitna niya. Ayan. So ayan, maganda, malinis na po siya tingnan mga ka-farmers. So same din po sa aking mga talong at uh, dito sa kabilang area ay yan din po yung ginagamit ko. Yan, so naging malinis na po siya tingnan mga ka-farmers. So. <clears throat> Yan po. So yan po aking yung may share ko po sa inyo uh, sa mga nagtatanong kung ano nga ba dapat yung mga herbicide na dapat gamitin sa mga tanim nating gulay na safe po at di maapektuhan yung uh, ating mga tanim.